Ako po ang inyong kapuso, Jessica Soho. Ngayong gabi, ang pambansang libangan ngayon, Marimar. Bakit pumatok? Siya ba'y si Marimar o si Belia Aldama? Si Marian Rivera? Buong akala natin, panahon na ngayon ng mga Korea novela. Pero muling nagparamdam ang impluwensya ng mga Mexican novela sa pamamagitan ng Pinoy version ng Marimar. At ito ngayon ang pambansang libangan.
Marimar, ako po si Marimar, lumaki sa
Pinag-uusapan,
Maganda si Marimar, siyempre. Lalo na si Dingdong.
Problema, grabe na pero sa Angelica. Kung pwede nga lang, patay na nga lang si ano eh, si Marimar. Eh, tinulak pa naman sa bangin.
Sabi nung kanyang, kumbaga, sa salamin, huwag mo inumin yan, lason yan. Ay, hindi. Pampalakas to ng katawan ko.
tinitilian at sinusubaybayan. Buong Pilipinas nakikiindak sa sayaw ng buhay ni Marimar. Katulad na lang sa surplus shop ng mga T V dito sa Baclaran, kung saan ang mga tindera libreng-libreng nakakapanood ng Marimar. Kaya naman nung maghalikan sina Sergio at Marimar nung Miyerkules, lahat ng tindera kinilig. Ang terminal ng jeep naman na ito sa Shaw Boulevard, pila ang mga pasahero at driver, hindi para bumiyahe, kundi para manood ng Marimar. Ang mga bumabiyahe naman, parang ayaw nang bumaba sa bus. Palabas din kasi rito ang ngayoy pambansang libangan. Ang sampung taong gulang na si Pia, ilaw lang ng gasera ang nagsisilbi nilang liwanag sa dilim. Wala pa kasing kuryente ang mga bahay rito sa Talugtog, Nueva Ecija. Pero pagkatapos ng mga obligasyon sa bahay ni Pia, unti-unti nang nagliwanag ang kanyang mukha. Pupunta na kasi siya kina Aling Imelda, ang kaisa-isang med T V sa kanilang lugar. Doon, makikinood siya ng Marimar. At hindi siya nag-iisa dahil halos buong baryo narito.
Marimar, ako po si Marimar, lumaki sa tabing dagat, di na
Makakakain na po kayo ngayon.
Makakain na po.
Bakit po, sir?
Eh, tapos na po yung Marimar.
Maligaya po kami at matapos yung Marimar ng Cesaring.
Bakit? Opo, bakit po, sir?
Eh, yun ang pang-alis ng alis ng hirap namin.
Paliwanag ni Doctor Teresa Padilla, isang anthropologist, nasapul daw kasi ng kwento ni Marimar ang kiliti ng sambayanang Pilipino. Bata man o matanda, mahirap man o mayaman.
It follows a certain formula na alam na ng mga producers na magkiklik sa publiko. Poor girl, rich boy, tapos makakaahon sa kahirapan, mapagagantihan ang mga inaapi. And these are um, situations in life na mag-identify ang mga tao sa, sa kahit anong kultura siguro, lalo na sa isang kultura o isang lipunan tulad ng Pilipinas ngayon na medyo maraming mahihirap at saka marami ring nasa sitwasyon na sa tingin nila ay unjust.
Hindi katulad ng mga Korean novela kung saan ang pag-arte tinitimpi. Dito sa Marimar, ang acting todo bigay. Kaya epektibo ang bawat artista, mapabida man o kontrabida. Noong Martes, binisita namin ang location shoot ng Marimar sa Casa San Pablo sa Laguna. Habang naghihintay ng kanilang take, nagkukulitan ang mga crew at artista. Maya-maya lang, nagsimula na ang shooting.
Nag-usap na kami kanina sa telepono. Alam niyang darating ako, pakitawag siya.
Kahit ka na una. Una.
Magkaibigan na ba tayo at uh, pinuntahan mo ba ako?
Dos.
Napansin naming halos lahat ng oras iginugugol sa pagpapaganda lang ng set. Napakabusisi rin ng trabaho ni Ricky, stylist at wardrobe manager ni Marimar. Lalo na nung si Marimar naging si Belia Aldama.
Sa binibili
Sa loob lang kasi ng isang araw, umaabot sa dalawampung mga damit ang naisusuot ni Belia.
kita lang kasi asset niya since Marnie is not that tall.
Mga sexy at designer clothes.
Yung the character, the wardrobe is of Marimar is the fifth character. So it's very crucial yung accessories niya ba, dapat bagay and different. Mm. At parang hindi napapansin ng tao, ay palit siya no, ay uh, the same thing over and over again.
Talagang sosyal. Nito lamang Huwebes, saksi ako nung tila tumigil ang mundo sa East Avenue Medical Center dito sa Quezon City. Dito kasi isushoot ang isang eksena ng Marimar. Maraming mga nakiusyoso, pati na yung mga may sakit.
Sa kalagitnaan ng taping, biglang kinailangan ng e-extrang cameraman. Ibinolonteer namin agad ang aming mismong cameraman.
On cue kayo, papapasukin kayo, tapos puto-puto ka na. Dito po tayo galing.
Nandito kami sa taping ng Marimar dito sa isang ospital. Ang masaya rito, yung cameraman naming isa, gagawing extra dun sa eksena.
Pasok, press! Pasok!
Kamusta po ang lagay niya?
Ano nangyari?
Ano po nang pong nangyari? Sandama, sandali lang po.
Kahit ilang segundo lang ang itinakbo ng eksena, oras ang inabot sa paghahanda nito. Binusisi ang mga detalye. Kaya naman ang crew at mga artista laging puyat at pagod. Hindi madali ang paggawa ng isang pang-araw-araw na telenovela. Pero para kay Direk Mac Alejandre, isa sa dalawang direktor ng Marimar, sulit ang lahat ng kanilang hirap at pagod. Direk, palagay mo bakit hit na hit ang Marimar?
Nahuli niya ang pulso ng mga tao, ni hindi ko sasabihin masa. Kasi ang audience ng Marimar ay across the board. Mm-hmm. Meaning from A to E, male to female, young and old. There is something for each type of audience.
Nakailang daily soap program na si Dingdong Dantes.
Muste mas te Encantadia! Muste mas te Encantadia!
Pero sa lahat daw ng kanyang mga ginampanan na role, ang kay Sergio Santibañez ng Marimar ang tila pinakatumatak sa kanya at sa mga manunood. Pag nakikita ka sa labas, anong tawag sa'yo?
Seryo na talaga.
Hindi na Dingdong. <laughs> Sa lahat ng mga naging papel mo sa T V at movies, ngayon lang ba nangyari to?
Well, um,
Na tinatawag ka by the character that you portray?
siyempre lahat naman ng shows na, na nagawa ko, tumatatak din yung name. Pero iba lang talaga yung impact nito.
Maganda rin ang mga role at pagganap ng ibang mga karakter, pati na ang mga aso. Pero syempre, ang Marimar hindi magiging Marimar kundi dahil kay Marian Rivera. Sa totoong buhay, tayo mismo ang bida sa sarili nating telenovela. Maraming salamat po sa Catholic Mass Media Awards sa parangal na ipinagkaloob sa amin bilang Best T V News Magazine Program para sa taong ito. Maraming salamat din po sa mga giliw naming tagapanood. Hanggang sa susunod na